Continuous pitas po mga ka-farm. Yan. Kahit po yung nakabalot, kailangan po ay ginagamitan pa rin ng siho sa alok yan. Para hindi po nadadamage ang balat. At syempre, hindi po nawawala yung alikabok sa balat niya. Siya po nagpapaganda ng kutis at kulay kapag siya po ay nahinog. So yan, ganyan po yung paraan ng pag-harvest gamit po yung salok. Yan. Sa mga packer natin. Yan, si Solitario Argawanon. Yan. So continuous pa rin po tayo. Kahit po na umuulan tuwing hapon, no choice po tayo. Kaya utay-utay lang po ang pitas natin kasi nga po wala po tayong pagdalhan ng atin pong mga harvest mga ka-farm. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Ayan, napakadami pa po ng bunga nito. Napakadami pa po ng bunga nito. Ayan po. Ayan. Ayan, dito pa lang po kami. Wala pa lang dito sa may bahay na ito. Kargadong kargado pa po ito ng bunga mga ka-farm. So 119 days na po ito. Ayan. Continuous pa rin po yung aming harvest. Ayan. At alalay lang po ang pitas. Pa 100 plus lang po ng pitas kami. Kasi nga po, wala tayong siguradong pagdadalhan. So, ang mahalaga po araw-araw ay nakakapitas tayo. At kapag po may laman ang bodega, ay tumitigil po tayo ng isang araw. So, ginagawa na lang po ng paraan. Ito ay pinapalengke na lang. Kung saan po may nangangailangan ng hinog ay dinideliver. At ang presyo po niyan ay depende kung ano po ang lumalakad sa pakyawan. So, yun po. Dahil nga po ito ay isang exclusive area natin, ito po ay inilaban na po ng sabayan. So, aminado na po na halos panama lang po ito sa puhunan. Huwag lang pong malugi ay ginawa na po ng paraan na may dispose mga ka-farm. Kasi nga po, ang tawad po dito ay presyong panggiling lang, ay hindi naman po pwede. Kasi nga po, ito po ay medyo malaki po yung naging kapital. So, kung ano naman po ay makarecover, bahala na po kung ano po yung matitira dito. Yan, shout out po sa boss namin, kay Boss Reden Sisit at Sisit Family. Ayan po. So, hindi pa rin po kami tapos. Siguro mga 2 to 3 days pa po ito, mga ka-farm. Continuous harvest po ito dito po sa ating demo area dito po sa Maragondon, Cavite. Ayan. Shout out po sa lahat po ng mga nag-abang mula po sa preparation hanggang po sa pag-aabono, paklo application, flower induction, first shot, second shot, pabaan hugas, hanggang sa maintenance, hanggang po sa pagpapabalot at pag-harvest. Ito po ay kompleto po ang dokumento natin ito. Hanggang sa ngayon po na nagdi-dispose tayo. Ganyan po kapag tayo po ay nagde-demo at tayo po ay binibigyan ng authority na mai-share ang ating pong mga area. Kaya salamat po tayo sa mga solid ka-farm natin.
Shout out kay Boss Reden Sisit. Ayan. Panalo po tayo sa bunga. Kaya lang po ay talo po tayo sa presyo. Sana po sa susunod na pagkakataon ay magkaroon na po tayo ng magandang kita dito. So sa ngayon po talaga, kumita ay konti or tumabla or baka matalo pa po sa kapital sa sobrang mura po ng mangga. Kung tatanungin niyo po kung magkano, ay hindi ko na lang po i-broadcast dahil nakaka-insulto po ang presyo ng mangga sa kasalukuyan. So ayan po. God bless, happy farming, I love you all. Ayan po. Ayan, ang isa po sa masipag natin na mamimitas. Yung iba po ay nandun sa baba, yung iba po ay pumipitas doon sa piko, at yung iba po ay nasa packing area. Ayan, so God bless po, happy farming, I love you all. Ayan, so ayan po, continuous pa rin po ang harvest namin mga kaparm. Ayan, so nandun po yung isa sa kabila. Yun, nandun. At yan po yung mga bunga natin. Oh. So nabawasan lang po ito ng tigkakaunti sa laylayan. Ayan. At bukas ay dito naman po pupwesto. Ayan po yung mga labor na naghahakot. Sila po yung naghahakot. Ayan. At papunta na po tayo doon sa itaas. Ito po ay nabawasan lang ng tigkakaunti ang laylayan nito. Kasi nga po ay hindi po ito napupull blast ng pitas mga kaparm. So muli, God bless. Happy farming. I love you all.